Yun! Laki! Laki ball guys! Ayan o! <laughs> Ngayong araw guys, samahan nyo nga pala kaming pandawin itong mga tinaan namin ni Dugong ng mga kawayan ang panghuli natin ng mga isdang lapu-lapu. Sasabawan nga lang pala guys natin at aasiman natin sa sampalok itong mga nahuli nating lapu-lapu. Sakto guys sa malamig na panahon itong sinabawan na lapu-lapu natin, kaya samahan nyo kami. What's up mga kanapadaan lang? So for today's video nga guys, eh medyo masama ang panahon at napakalamig nga pala guys dito sa lugar namin. Kaya nga guys, naisipan naming manghuli ng isdang lapu-lapu para sabawan ito. Talaga namang sobrang sarap ng higupin lalo na taglamig ngayon. Dumaan nga lang guys muna kami dito sa ating maliit na palaisdaan para pakainin at papudtripin din itong mga alaga nating bangus para lumaki na kaagad sila. After nga nung guys, agad na rin kami nagbiyahe at eto nga pala guys ang gamit natin, ang bangka nating si Mimo. Habang nagbabiyahe nga guys kami dito ni Dugong ay medyo nilalamig kami kasi napakalamig na simoy ng hangin dito sa lugar namin at napakalakas din ng dagat. Kaya nga sana guys makahuli tayo ng mga isdang lapu-lapu para masabawan natin at makahigop tayo ng mainit na sabaw. Maya-maya nga lang guys, nakarating na rin kaagad kami dito sa mga pinagtataanan namin kung saan nakalagay yung mga kawayan namin. Ito nga pala guys, mga panghuli namin na lapu-lapu ay halos isang linggo itong nakababa dito kaya siguradong titirhan sila ng mga lapu-lapu. Dugong na nga lang pala muna guys ang pinababa ko kasi ngayong araw guys isinisipon ako, baka diretsong lagnatin ako sa sobrang lamig talaga. Kaya eto guys yung unang pandaw ni Dugong. Sige, taktaki. Ayun yun! Tandain! Tandain na rin ka! Dari guys, tandain! At ayun na nga guys, ano, dun nga pala sa unang kawayan na pinandaw ni Dugong ay nakaisang tandaing isda nga lang pala kami. Pero sabi ni Dugong babawi daw siya dito sa kasunod, medyo malaki daw to guys. Habang hawak kasi guys ni Dugong yung kawayan ay talagang gumagalaw-galaw daw at gusto daw makawala talaga. Buti na lang guys, hindi nakawala. Dito, pre. Tapi kita. Yun! Ayan na! <laughs> Ay, wala po guys. Fresh na fresh. Tumatalon-talon. <laughs> Ang kulapo. Ang sarap sinabawan. <laughs> Ay! Ay, tuwan-tuwa guys si Dugong. Ayun oh. At ayun, sa wakas guys, nakahuli tayo ng isang malaking lapu-lapu dun. Grabe, solid na solid tumamaya. At talagang natutuwa na rin kami sa part na to kasi meron na kami lulutuin at pupudtripin. Tapos ayun guys, nagulat kami dito sa pangatlong taan namin kasi sobrang laki. Yun! Laki! Laki ball guys! Ayan o! <laughs> Dalawa, may mga kasama ka dito. Matatapang. Laki! Laki!
Thank you again. Hey, hey, hey.
Tingnan nyo guys, oh. Laki niya, no? Chimpon-chimpo tayo na naman, oh. Sarap niyan.
Grabe, mukhang sineswerte guys tayo ngayong araw. At eto na nga guys, dahil nga medyo kunti na rin yung natitirang mga taan namin dito, ay naglagay kami dito ng dalawang pirasong taan ulit para marami ulit tayong papandawin sa sunod. At eto na nga pala guys yung mga nahuli natin. Oh grabe, sobrang fresh na fresh niya mga yan at napakasarap niyang lutuin mamaya. Kaya ayun guys, nung nakahuli nga lang guys kami ni Dugong ay dali-dali na rin kami nagbiyahe pa uwi kasi medyo nilalamig na rin daw talaga si Dugong. Sabi ko naman guys kay Dugong na huwag siyang mag-alala kasi mamaya pagdating namin doon sa ating palaisdaan ay ako magluluto nito at sasarapan ko ng luto para sa kanya. Pagkarating nga guys namin dito sa aming maliit na palaisdaan ay agad na rin ni Dugong nilinisan itong isang malaking nahuli namin. Yung dalawang piraso nga pala guys ay uuwi namin pang ulam mamayang gabi. At dahil nga guys may puno dito na sampalok sa ating maliit na palaisdaan ay agad na rin kami kumuha nito para may pang-asim dito sa ating lulutuin. Grabe guys, sobrang dami nga palang bunga nito at titikman daw ni Dugong kung maasim talaga. At ayun na nga guys, hindi siya nagkamali, sobrang asim daw talaga nito. Agad na rin nga pala guys namin inayos yung mga gagamitin namin sa pagluluto dito sa ating kubo sa gitna ng ating palaisdaan. Nilaga ko nga lang pala guys muna dito yung mga sampalok natin para malabas yung mga katas niya para umasim talaga. Tapos ayun, nag-get na rin nga pala guys ako ng mga ilalagay natin rekado dito katulad ng sibuyas at bawang. At nag-get na rin guys ako nitong kamatis kasi sobrang favorite ko talaga. Matapos nga lang guys namin magpainit ng tubig ay agad ko na rin nilagay itong mga rekado natin. At eto na nga guys, ginayat ko na rin yung isdang lapu-lapu natin. Grabe, sobrang fresh nga pala ng isdang yan. Sobrang sarap nito mamaya pag naluto. Ito nga pala guys, kulapo ay first class na isda dito sa lugar namin at medyo mahal talaga ang kilo niyan. At ang masarap din talaga guys na luto dito ay sweet and sour. Tapos ito nga guys, itong sinigang sa sampalok, sobrang solid din ito. At dahil nga guys may tinanim kami ditong dahon ng kamote sa lugar namin ay nilagyan na rin ni Dugong. At hindi pa rin nga pala guys satisfied si Dugong kung maasim daw talaga yung sampalok kaya tinikman niya ulit. Ito nga guys, kitang kita nyo sa mukha niya. Habang niluluto pa nga lang guys namin ni Dugong itong aming uulamin, eh grabe, humigop na ng humigop si Dugong agad ng sabaw. Makalipas nga lang guys ang ilang minuto, grabe, luto na itong ating sinigang sa sampalok na isdang lapu-lapu na sobrang sarap. Syempre guys, bago kumain, huwag natin kakalimutan magdasal at magpasalamat palagi sa mga blessing na dumadating. So what's up guys? So ayan nga guys, magpo-food trip tayo.
Ano? Kain.
Dahil nga medyo makulimlim ang panahon at medyo malamig dahil bare months na, ayan na. Nagluto tayo ng inasiman sa sampalok na lapu-lapu. Let's go! Fresh na fresh yan. Try natin guys higupin, no? Kita nyo naman, ayan yung ulo ng lapu-lapu guys, oh. Higop tayo dog, sabay tayo. Ah! Mainit-init. <clears throat> Saba. <laughs> Kataktak. Ganyan talaga. Guys, oh, sobrang taba ng isda natin, oh. Grabe. Hmm, sarap.
Ayan guys, oh.
Ah, sabaw. Kaya ayun guys, ano, salamat nga pala sa lahat ng sumusuporta sa amin dyan at pasensya na kayo guys kung matatakam na naman kayo. Hanggang dito na lang muna guys, kita-kits na lang ulit bukas.
Salamat sa panonood, guys. Ha ha. <laughs>